Ayan po, may nadaanan kami dito na isa pa police station. Ako'y nagtanong. Ay, mami, doon tayo tinuturo. Sa Tagaytay. <laughs> Ba't ganyan tsura mo?
Sa Tagaytay.
Yung pinuntahan natin. Yung katabi ng high school. Ano naman kinain, di ba? Ba't ganyan ang itsura?
Nutella.
<laughs> Nagkain ng bread. <laughs> Abi.
But it's Bobby's face.
Yeah, look at your face, Bobby.
Bobby have that.
<laughs> Chocolate. Yes, Bobby have chocolate.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Salamat, Lord, sa biyaya ng kalakasan. Salamat sa biyaya ng uh, panibagong buhay, Panginoon. Dalangin po namin, O God, na samahan mo po kami ni Daddy sa pag-ayos po ng kanya nawawalang plaka. At uh, dalangin namin na use the right people to help us, O God. And hindi po namin magagawa ito, Panginoon, kung hindi, po, hindi ka po namin kasama today.
Yes, Lord. Amen.
And uh, ingatan mo rin po ang aming biyahe. Ilayo kami sa kung anumang kapahamakan o aksidente. Sa iyo ang papuri at pasasalamat. In Jesus' name, Amen.
Amen. So, yun guys, kami po'y mag-aasikaso na. So, may mga sinarts na rin ako kung anong mga dapat gawin. So, una, affidavit of loss. Tapos pangalawa, police report. Pangatlo na yung bago pumunta ng L T O. Yan, let's go.
Lakas na ulit ng ulan, mga kabeshi. At kami nga po ay pupunta muna sa attorney's office.
Yep. Notary.
Notary.
Affidavit of loss muna.
Mm.
Grabe, abala rin. Tapos gasto.
Mm.
Ayan po, at si Mami ay may ipapadala muna sa J N T. Ayan, salamat po sa inyong pag-order. Mamaya natin i-shout out. At dito po mayroong law office. Ayan, papagawa tayo ng affidavit of loss. So, bali, nagpa-photocopy na po ako ng aking lisensya at saka O R C R. Ayan. Ayan po, third floor. Dito si Mami Janet, three hundred daw. Kukuha sana ako sa sasakyan. Ayan po, okay na. Kami pabalik na. So, pag nawala po kayo ng plate, ito yung unang step, affidavit of loss. Kahit saan po ito na may nagno-notary. Yan. Dito po sa aming lugar ay three hundred pesos. Yan, with resibo. At after nito, Mami, ay sa police station naman tayo. Para sa police station report blotter. So, sabi doon sa aking na-search ay kung saan daw nawala. Kung saan na naganap ang krimen. Ay ngayon naman, sabi ni attorney, Since na hindi natin alam, Mami, since na hindi natin alam kung saan nawala, kasi along the way eh. So pwede daw kahit sa Tagaytay na or dito sa may malapit dito. Unahin na natin dito sa malapit, no? Yung ating police report. Ayan, let's go!
Ayan po, at papunta na kami ngayon doon sa police station. Malapit lang po dito. At uh, shout out nga po pala kay Ma'am Oli na umorder po na yung shorts. Yung shorts ay bale katulad sa'yo, Daddy.
Wow. Ah, yung Jerry.
Salamat. Mm-mm.
Salamat po. At kanina ipinadala mo.
At na-drop off ko na at na-message ko na rin si Ma'am Oli. Salamat po sa inyo.
Yes.
God bless po.
Salamat po.
So, ito na yung police station dito. Kaya lang ay baka sarado.
Laging wala na.
Mm-mm, laging wala doon tao.
Tatakaw lang ako, mami.
Sige.
Pag wala eh. Po, at ako'y bumaba. May tao kaya dito? Parang wala. So, ayan guys, wala. Pabalik na kami. Tagaytay na lang siguro ang police report. Nakita pa ako dito ang police vehicle. Magtatanong ako. So, hindi niya daw alam kung sinong naka-assign doon ngayon at siya daw ay taga P N P A. Sabi ko, sir, pwede po magtanong, sino po kaya naka-assign ngayon doon sa police station? Ah? At ako may i-report lang. Ay, taga P N P A kasi ako, sir eh. Nagro-ronda lang din ako. <laughs> So, yun. Sabi ko, sige po, sa Tagaytay na lang.
Dumiretso na po kami dito sa Tagaytay.
At malapit na tayo.
Sakto, sakto pati malapit to sa L T O, no? Ito yung daan.
Friday ngayon, pero hindi traffic.
Mm-mm. Kaya nga, malinis po ang daan. Malinis ang, siguro dahil paulan-ulan.
Kaliwa ba tayo or... Hmm, check mo nga, mami. Kaliwa or diretso?
Mm.
Ah, diretso. Ayun, nabul.
<laughs> Arriving na kami. Saan na tayo nakarating, Daddy? Ito yung aking na-search.
Nag-search kasi si mami, eh, ito ang sinuggest.
Itong sin.
No?
Oo.
Hindi natin alam kung ito. Oh, there's a dog.
There's a dog.
Yeah.
Daddy na lang po ang bababa.
Yes. Mami, galing na ako sa loob. Ay, sa silang daw.
Eh, pagdating na ba natin doon sa silang, sarado naman.
Iyop. Ay, hindi silang bayan.
Ah, sabi.
Ay, hindi silang. Under ng silang. Di ba doon sa silang bayan?
Pero pagdating natin na silang bayan, magtuturo tayo ulit doon sa small opisina.
Kaya mo na, puntahan natin. Yan po, may nadaanan kami dito na isa pang police station. Ako'y nagtanong. Ay, mami, doon tayo tinuturo. Sa Tagaytay. <laughs> Ba't ganyan tsura mo?
Sa Tagaytay.
Yung pinuntahan natin. Yung katabi ng high school.
Ah, dun talaga sila kanila, no?
Mm. Hindi, doon daw yung main nila. Hindi daw sila dito nagbibigay ng police report ng ganitong nawala ang ano.
Ay, okay. Oo, oh, yan na nga.
So pagdating naman doon, hindi naman tayo tinatanggap.
Ayan ang sabi.
Kasi kung taga saan dapat tayo. So yan po guys, <laughs> kung taga saan kayo, ay kumuha na kayo ng police report. Kanina po kasi, kaya kami tumuloy dito. Ang sabi na yung gumagawa nitong affidavit of loss, sabi niya, since na hindi mo naman alam kung saan, kung saan nawala, siguro pwede na kahit saan ka kumuha, pwede na sa Tagaytay, malapit na sa L T O. So ayun, hindi po pala pwede. Nag-assume lang din siguro <laughs> yung gumawa ng affidavit of loss, no? So babalik tayo ng Silang, mami. At doon tayo kukuha sa Silang Bayan.
Hmm, makakahilo na din. Mahilo na.
Yes. Ay pagkahapon na, ay sa ano na ako, ba, ako na lang babalik ng L T O sa Lunes.
Oo.
Gawa ng hapon na ay.
Tapusin natin at least dalawa.
Mm-mm. At least police hanggang police ngayon. Tapos sa Lunes na yung L T O.
Ah, eh, sige, takata na.
Ayan. Let's go na sa Silang Bayan.
Mm.
Yan. So ganun guys ha.
So, tama yung na, so, tama yung na-search ko na ito yung, hindi yung mga ganito, yung main talaga, no?
Ah, doon yung kanina.
Tama yun.
Katabi daw ng ano din, school.
Oo, tama. Ayun nga yun.
Ayan, sabi niya, doon, doon po.
Tama.
Uh, mayroon po tayo doon investigador. Mayroon na po ba kayong affidavit of loss? Meron na po. Yan, ibibigay niyo yan doon. Tapos yun, mabilis lang po doon. Ay, hindi ko na sinabi, hindi ko na sinabi na ano.
Mabilis lang pala.
Ay, galing na po ako doon eh. Hindi ko na sinabi. Parang, ay, sige po, thank you. Kasi pagdating naman doon, alam na natin na hindi tayo tatanggapin. So, yan po. <laughs> Mami. Balik tayo ng Silang Bayan. Kasi po, may malapit sa amin na police station, laging sarado. Pero feeling ko hindi rin niya doon nagawa ng report. Talagang Silang Bayan.
O, sige.
Dahil yung Lumil, yung ating Hoyo, Hoyo or Lumil, ay mismong Silang.
Oyo.
Ano siya? Bayan ng Silang. So doon po tayo sa bayan ng Silang.
Let's go.
Mas malapit sa bayan. Yan. Nandito kami sa Silang Bayan. At si Mami Janet ay pupunta daw saan?
Ah, bibili ko si Mama sa kanya ng maintenance na gamot.
Ah, sa Mercury.
Ah.
Okay, by Oho ng Mercury. At ako naman ay dito sa police station.
Dito lang. Dito tayo, dito tayo.
Yes, okay.
Sana ay okay ka na dito.
Yep, sana nga mabigyan na ako dito at nang walang maraming lakad. Ayan po, umulan na. At ako po ay waiting, nakapila. Meron lang na unang iniimbestigahan, parang may aksidenteng nangyari.
Andito na si Mami. Ay, may nauna lang iniimbestigahan, Mami. May giti ka na basa.
Ay, hindi, oo.
Sige.
Sakto nga eh.
<laughs>
Pagdating ko, saka bigla umulan.
Sige. Ay, doon ka muna sa kabila maupo.
Oo, ang lamig dito.
Dito malakas ang hangin ah. Yan po, naulan pa rin. At two thirty na. Hindi pa rin tapos yung mga nag-iimbestiga. Yan. Si Mami <laughs> Janet ay bayo na nagutom. Maghahanap daw ng Mami merienda doon ah. At uh, nagkataon po na may nakasabay kaming parang hindi ko alam, parang may iniimbestigahan na aksidente. Ah, hindi pa.
Tapos ka na. O yan.
Yep.
Kain ka muna, Daddy.
Oh!
Kaya alam kong gutom na gutom na.
Ay, ikaw.
Ako kumain na doon.
Ay, ikaw. Ang tagal, Mami. Nagkataon na parang may marami nagrereklamo.
Something na. Inuuna nila yon.
Oo.
Kaya ikaw na may mabilis lamang.
Parang, parang aksidente. Kaya nga eh.
Ikaw na may mabilis.
Parang isa lang yung investigador.
Ah. Kaya. Ganyan.
May dumating pa nga. Yung iba nadating pa yung ibang, may parang may nadating pang saksi. Parang maraming involved. Ah. Tapos merong yung estudyante may sugat, sugatan. Yung driver ay may sugat sa noo.
Bye.
Basta ganun. Yung babae kanina naggalit na galit na iyak. <laughs> Ang dami ko nang namasid.
Alam mo na istorya.
Ako na magpa-file para mabi- ako na nga ng mabili.
Makaka... Makaka...
Gawa ng syempre manual. Anong oras po ito? <laughs> So, ayun.
That night.
So, sigurado na to, Monday na ako mag-L T O.
Oo.
Pero gusto ko, nandito na tayo. Makuha na natin yung kahit papaano yung police report, no?
Oo.
Bago tayo umalis man lang, aba.
Oo.
One hour later.
Lord, okay na. At kami pauwi na. <sighs>
So, ayan po mga kabeshi. At kami po ay pauwi na ni Daddy. Ako'y napasubo. Ang tagal naman, Daddy. Maghapon din.
Ay, sa L T O ako na lang, Mami.
Ah, thank you.
Ay, sa lunes, sabi ko is, kung sa Lunes na, sabi matagal naman daw ang validity na yan.
Ah, pwede na.
Oo, pwede daw sa Lunes.
Oo. Tagalhan eh.
Uh,
Nagkataon kasi na may ano.
may aksidente.
Mm-mm.
Ay, parang ang dami nagre-reklamo. Para siyang nandun yung driver. Kawawa nga yung driver.
Kawawa, ano?
Parang truck magde-deliver ng goods. Wow. <laughs> Nandun na.
Alam mo na.
Actually, hindi pa ako. Ako tinawag na na yung investigador.
Mm-mm.
Sir, ikaw na nga at isisingit kita at matagal pa ito. May mga iniintay pang padating pang mga nasa, maraming nasagasa sa tricycle.
Mm. My goodness.
Nawala ng preno yung truck na magde-deliver ng goods sa Good Shepherd, Tagaytay.
Truck. Oh! Dito lang yun.
Mm-mm. Ay baka yung nadaanan natin, kanina tayo may nadaan ng aksidente.
Malapit sa atin. Ah, ganon.
Kaya traffic. May nadaanan tayo ng aksidente.
Ay, nadaanan pala tayo doon.
Hindi mo lang napansin eh, may nakita ako.
Hindi ko napansin.
May mga police, may ano.
Ay. Kawawa naman ng driver, no?
May,
Ba't ka, alam mo yung...
ay yung madami, may estudyante, mayroong riders, mayroong parang ganun.
Mm,
Ang kwento nung ano, ang kwento nung driver ng truck.
mm, mm.
Hindi ko alam kung gaano kalaki yung truck niya eh. Pero ang kwento niya ay nawalan siya ng brake.
Grabe.
Wala siya ng preno. Talagang bumba raw siya ng bumba, eh, wala. Alam niyang aabutin na yung tricycle. Ganun. Kaya laging doble ingat pagka
Yung brake pad niya, yung ganon.
mm, dapat talaga chine-check up ang sasakyan bago umalis. Lalo pa pagka truck malal- mabibigat.
Bigat.
Alam mo yung force of, yung tinatawag na force, force of inertia. Wow. Yung kahit nakapreno ka na, nakaano ka na, pero dahil sa bigat ng katawan mo, may, may impact pa rin. Hindi kaya.
Kawawa, no?
Kaya dapat pag malalaking...
Kaya pala matagal pa pala yun, no? Kaya pala ang daming police.
Oo, matagal pa. May naantay pang yung iba galing pang ospital.
Grabe.
Ay parang gusto pang kunan yung kinukumpute ko magkano babayaran, lahat.
Grabe, kawawa, no? Samantalang driver lang yun. Ano kaya?
Mm.
Di alam mo yung pag syempre driver ka, ano may babayad mo?
Yes.
Ingat po tayo.
Ayan po, thank you Lord. Nandito na kami sa bahay. Grabe, halos maghapon din kami. Tagal. Tagal ng process.
Wala pa yung L T O niya.
Oo, hindi pa po kami natapos. Ano pa lang ito, affidavit of loss, three hundred pesos. Tapos yung sa police po, walang bayad. Yung sa police report. Yan. So, after po noon ay sa L T O na ako pupunta. Pero sa Monday na. Gawa ng ngayon po ay Friday. Tapos ngayon po ay eksaktong mag-alas singko na. So Friday na ako. Ah, Monday na ako pupunta ng L T O.
Where did you put your giraffe?
At dito po si Mami nagluluto ng banana cue.
Banana cue.
Oh, thank you Mami.
Meron nga pala tayong
At nandito na yung dalawang boys.
Mommy, my baby do what,
Yes. Yung baby
Si Andres po ay
mommy?
giraffe.
kakagising. Kakagising, mami, si Ayi.
I want get your baby giraffe. Yes, kakagising.
Si Andres po ay kakagising daw.
Bobby, wait. Bobby, wait this one, Daddy.
Yes, how about Bobby, mami?
I also want that man.
Si Bobby ay nagpe-play nung umakyat ako eh.
Nung umakyat ka, kinuha mo yung ano.
Nag...
Bobby, wait, that's my daddy.
Aba, nagpe-play.
Nagpe-play po si Bobby. <laughs> Pero si Andres ay nakahigat kakagising.
Bobby, wait, that man.
Mga
<laughs>
Bobby, wait, that's
nagmerienda na.
Yes,
Nag-Dutch Mill.
my daddy.
nag-Dutch Mill na sila. Tigisa ng Dutch Mill.
Daddy.
Dutch Mill. Bobby, Dutch Mill.
Dutch Mill.
<laughs> Cute naman ni Bobby.
Oh, banana cue kayo dyan.
At kumakain sila ng ng biscuit.
twenty-five pesos.
Yan.
Ah, that pala hindi ko na nilagay sa
Yes.
dumidikit.
<laughs> Cookies pala.
Oh, Daddy for you.
Oh, tigigisa lang pala tayo. Lilima na.
<laughs>
This for you.
<laughs> Yes. You want this one, my boy?
This for I
No, hindi naman sila niyan eh.
<laughs> No. Yes, sa kanila yung saging na ano ba yun na. Ito po ah.
Pero si Bobby, ang tingin naman, no?
Si Mami miss na miss yung dalawang boys.
Mm-mm.
Pagdating ay akyat agad at where's my boys?
Mm. Hindi na ako sanay ng ano.
<laughs> Nang hindi, nang hindi sila kasama, no?
Tagal natin. Ako, ako tagal na tagal. Inip na inip. Parang, ah, kailan ko na kaya makikita yung dalawa?
Nung makita kayo tuwan-tuwa naman.
Mm. Sama agad.
<laughs>
Lalo na ito.
Si Andres po ay hindi pa namin pinapalabas at kakagaling sa sakit.
Mm-mm.
Parang uga-ug pa, no?
Ugaog pa. What are you saying?
Ang sarap, Mami. Pinaupo ako dito ni Andres.
Mommy, look at me, look at me.
Dito daw siya. Parang gusto niya all together tayo dito lahat nakaupo.
Why? <laughs> Why?
Si Andres po ay talagang ano, family, more on family to.
Ha?
Si Ayi.
Ano?
Oh,
Pinaupo niya ako dito.
Ayoko. More on family or...
No?
Ay!
<laughs> Ay, kuya, that's kuya.
Kuya!
<laughs> Ano naman kinain ni Babit? Ganyan ang itsura.
Nutella.
<laughs> Nagkain ng bread. <laughs> Abi.
What is Bobby's face?
Yeah, look at your face, Bobby.
Bobby have that that
<laughs> Chocolate. Yes, Bobby have chocolate on his mouth.
Need to wait the right.
What is that, Bobby?
Need to wipe na agad.
Ha?
That's the right.
Need to wipe na agad. Si Mister Leader.
Sabi ni Ayi.
Need, need, don't need to wait.
Mm. Need a wet wipe.
Napaka-ano rin yun.
Need to wait, Mommy.
<laughs> Siya na kumuha, Mami.
Wait, the that's
Mami daw.
That mommy, mommy, did mommy, did mommy.
Ayi is good, Mami. Mami, Mami ba?
Wait, mommy, wait, mommy.
Wipe.
<laughs>
Wait, that, that's all right.
Ba't naman yun? Napaka-discipline po nito.
Ito, ang disiplina niya. Ito.
Need, need to wait the the the
Yes.
Need to wipe.
Okay, done.
Hmm, done.
Okay, done.
Kumbaga, pinagkakatuwa mo pa si Bobby, wala na.
Oh, si, ay, si, si Andres ay linis agad.
I need games, Daddy.
Need games, okay.
Uh, you need games on my phone?
Yes.
Okay.
I will take my phone.
Okay, only five minutes, huh?
Yay!
After that, Daddy will edit. Okay?
Daddy, Daddy.
Okay, only five minutes, huh?
No, Daddy want games.
Done na.
Daddy want games also. Daddy want to watch the games I on iPhone.
<laughs> Okay, na pakiramdam mo?
Yes, I'm the hat.
You still hot. Yeah. You are sick, okay? Did you know that Mommy and Daddy go to doon layo, ayi natsama? You did you know why? Because
And then Bobby also not summer.
Ayi and Bobby natsama because you need to rest upstairs, okay?
It's gabi na, Bobby. It's gabi. It's gabi na, Bobby.
Because you are sick.
Gabi na.
Okay, I will I will give you games only five minutes, huh?
Bye bye, camera.
<laughs> Bye-bye camera. <laughs> I mean, bye-bye camera. <laughs>
When thou passest through the waters, I will be with thee, and through the rivers, they shall not overflow thee. When thou walkest through the fire, thou shalt not be burned, neither shall the flame kindle upon thee. Isaiah forty-three to K J V.